Good morning guys, welcome to my YouTube channel. Dito tayo ngayon sa ano guys, sa palengke. So hanap tayo ng ano, mabibiling isda. Ito, ang dami naman isda dito, masasariwa lahat oh. Ayan oh. Lalaki ng pusit. Yan, bibili tayo pang kilaw na pusit. Tapos ito, tuna, lalaki. Ayan. Tapos punta dito tayo sa karne. Bibili rin tayo ng ano, karne pang lechon paksiw. Ayan. Tapos tuyo.
Sarap oh.
Ayan, pwede na yan dilis. Tapos pangsahog sa munggo, gulay. Tapos bili tayo ng gulay dito. Mga gulay dito. Ayan, yan ang mga paborito ko, gulay. Tapos yung mga bata naman, ito, frozen. Ayan, bibili tayong frozen. Ayan. Tapos sakay na natin sa tricycle. Ayan. Ayan, papunta na tayo sa bahay. Ayan, dito na tayo sa bahay. Ito yung bahay. Ayan, pang isang linggong ulam na ito. So, ito yung mga, mayroon tayo dito ang panglinis ng plato. Mayroon tayong, yan, pang rekado. Ayan, rekado. Tapos, meron tayong karne. Ito yung karne. Kasi paborito ni Mrs. ang gagawin daw ano, lechon paksiw. Tapos yung ano, yung gulyasan, sariwa.
Wow!
Yan o. Talagang sariwang gulyasan. Pwede pa yan kilawin. Ito yung pusit. Yan. Sarap kilawin to.
Wag po, wag.
Malaki. Ang isang piraso, mahigit kalahating kilo. Yung dalawang piraso, ano yan? Isang kilo at 1/4. Dalawang piraso lang. So, ihawin yung isa. Yan, ihawin. Tapos lagyan ng mga rekado yung loob. Tapos mayroon din tayong ham. Ayan, frozen. Frozen para sa mga bata. Paborito nila yan eh. Ayan.
Tuyo. Ito, mayroon ding dilis dyan. Yan, sa isang supot, dilis yun. Pangsahog sa munggo. Ayan. So, yan, ganun lang ang buhay natin dito. Ayan. Pusit. Yan. Masarap to kilawin. Manamis-namis. Yan. Sana gustuhin ninyo yung aking vlogs, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na muna tayo. Bye-bye na.